Hello Dreamers! I'm Coach Fernan. Ngayon po ituturo ko sa inyo kung paano tayo kikita dito sa Live Good at bakit tayo angat sa iba. Ngayon pa lang uunahan na kita. Pag narinig mo to, sasabihin mo too good to be true. Yes, kahit ako namang ha, no? Dito sa marketing plan na to. But do your own research. Hindi na naman tayo bata, no? Sa network marketing. So guys, ipapakita ko na sa inyo. Isa-isayin natin kung paano tayo kikita dito sa live good. So, we also give you the opportunity to earn income with the most exciting compensation plan in the industry. Bukod sa naka-enjoy -e mo yung murang products, meron ka pang income. Kung tutusin, pwede nang wag ibigay ni Ben yan eh. Ang na-enjoy mo na lang yung murang product factory price, solve ka na roon eh. Okay ka na roon eh. Pero ang ginawa ni Ben, shinare niya sa atin, Nag, naglagay siya ng marketing plan. In fact, you can earn up to $2,047.50 per month without even enrolling a single person. O kayong mga apply na nakikinig dito sa dati nyo pang kumpanya, how do you feel lahat ng tao nyo nag-earn ng $2,000 bawat isa? Lahat kumikita. E eh, di masaya. Hindi yung ikaw lang ang kumikita. Ikaw na lang lagi ang nire-recognize. Ikaw na lang lagi ina-awardan. Yung tao mo, ano ginagawa mo, mindset mo lang para mag-stay. Pero wala namang kinikita. Kumakapit na lang kasi idol-idol kanila nila. Mali. mindset mo eh. Kaya nag stay eh. Hindi ka ba naawa? Hindi na kumikita? nag stay Hindi mo naman kayang ibigay yung bayarin niya. Kaya mo bang bayarin yung kuryente niya, tubig niya, pang-enroll ng anak niya, pang-kain niya, pag nagkasakit yung anak niya? Wala. Hindi ganon. Ngayon, nakakita ng magandang opportunity aawayin mo magagalit ka mali 'wag ganon ang downline hindi mo pag-aari yan hindi mo binili yan yes naging downline mo pero hindi mo pag-aari yan may sariling buhay yan kung makakita yan ng opportunity kagaya nito irespeto mo kasi ang relationship guys okay is hindi po pera-pera ang totoong relationship kahit hindi na kayo magkasama sa isang kumpanya magkaibigan pa rin kayo yun ang genuine na friendship hindi yung pag hindi mo na downline, kaaway mo na. O, oh, edi kitang kita yung kulay mo. Mahal mo lang siya kasi kumikita ka sa kanya. Nagiget niyo po. So, sorry ha kung bakit uh, naisingit ko yung mga bagay niya. Kasi realidad yan eh. Nangyayari po yan eh. O. Oh. Tama po yung naririnig nyo. Kikita kayo rito kahit wala kayong enroll. Pero ba't di ka mag -e enroll kung mas malaki pa kikitain mo? O. Oh six ways to earn tayo. Okay, so shortcutting ko lang. Weekly fast start bonus, matrix commission, matching bonuses, retail commission, influencer bonuses, and diamond bonus pool. Una, weekly fast start. Saan ka nakakita ang fast start bonus? Direct referral hanggang 10th level. Direct ng direct ng direct ng direct mo, may kita ka pa. Wala. Live good lang ang kaya magbigay niyan. Second, sino ang company na kaya magbigay ng 50%? You can earn 50% fast start bonus from your referrals. Ibig sabihin, kung ang ang membership 30,000 kaya mong ibigay 15,000 ng company wala. Sa atin guys, may nag-member sa iyo 49.95 dollars. Meron kang 50%, 25 dollars. five dalawa nag-join sa iyo, another 25 dollars. 50 dollars. Bawi ka na. Yung 49.95 mo bumalik agad sa iyo. Dalawang tao pa lang. O sino ngayon ang sasama ang lob sa iyo pag sinama mo rito? Wala. Kasi kung bawi lang, ang daling makabawi rito. Dalawang tao, bawi ka. E kung sampo nag-join sa'yo, $250. E di may pambayad ka na ng subscription ng two and a half years. Nagigets niyo po ako. Okay? Guys, tayo lang nagbibigay ng 50%. Ang daming kumpanya, 10% lang, 12%. Ang fast start bonus nila. Diyan pa lang, panalo ka na rito eh. Kay live good. Okay? So, ang ang ang, ang live good, $25 bonuses on every referral ang binibigay. Ito matindi no autoship hindi ka pipilitin na bumili 100 100 QB 100 points requirements para makuha mo yung commission mo walang ganon. basta may in-enroll ka on the following friday kuha mo na yung commission mo no quota no volume requirements no obligation to buy no obligation to sell wala na diyan pa lang ka na eh bakit hindi ganyan ang nakagisnan mo na kumpanya tama o dahil sobrang ganda ano ngayon sabi mo ay scam yan Paano naging iskam? Anong basihan mo para maging iskam? Nagigat siya po. Di ba? Nagiging mababaw ka ngayon dahil nakakita ka ng kakaibang atake. Kasi nga, nakasanayan mo yung traditional na network marketing. O ngayon, explore natin. Bakit ka ng 10 level? May mga rank kasi yan. Bronze, silver, gold, platinum, diamond. Pagka bronze ka hanggang 2nd level, meron ka pang kita. Recruit ng recruit mo, may 10% ka. Pag silver ka hanggang 4th level. Pag gold ka hanggang 6 level, platinum hanggang 8 level, diamond hanggang 10 level. O, oh, nakaisa na tayo. Ito yung exciting na pag-usapan natin. 2 by 15 matrix, monthly commission. Ano ba yung 2 by 15 matrix? Power of 2 lang yan, guys. Huwag kayong malilito. ba? Diba? Merong power of 3, power of 5. Ito, power of 2. Ibig sabihin, bawat isa sa atin, may dalawa kang direct. Kahit hindi mo recruit, lalagyan ka ng company. System ang naglalagay. Kaya dito, hindi na mahalaga kung nakuha mo si ganito, nakuha mo si ganyan, hindi napunta sa iyo yung dati mong downline. Kasi ang goal lang ng matrix, mabuo. Yung 2 x 2. 2 times 2, two, 4 times 2, 8, 16, 32, 64, 128, 256. Yun ang matrix. All members are placed in the 2 x 15. When we say all, buong mundo. Buong mundo guys, mapupuno yan. Yung mga tao sa taas natin, aapaw yan. Sa ayot sa gusto mo, matatapunan ka rito. Pero ang unang mag spill over sa iyo dito, yung direct sponsor mo mismo kung masipag yan. Okay? So the sooner you lock in, the higher you will be. Ano yung lock in? Ito yung nagbayad ka ng 49.95 kasama ka na sa matrix. Kung ang tagal mo mag ang daming taong lumalampas na sana nasa ilalim mo. Kaya mag-isip-isip ka. So, ang maximum ng matrix natin, $16,383.50, potential monthly earnings. So pakita ko lang sa inyo yung matrix ah ganito po 'yan. Ikaw 'yan yung orange, no? Nilagyan ka ng system ng dalawang tao. Hindi ikaw nag-recruit, O may dalawang tao ka. Spill over ng company, ng system. Tapos first level mo 'yan. Ang next na lalagyan yung dalawang mong tao, tigda dalawa. Second level, apat na tao 'yan. Third level, walong tao. Fourth level, labing anim na tao. Fifth level, 32 na tao 'yan. Pag umabot ng 2 by twelve, hanggang 12 level, yun yung $2,000 every month kikitain mo. Question, kailan ba mabuo yung 2 by 12 para kumita ka rito? Oh, no. Kahit ilan lang ang tao mo, babayaran ka pa rin sa matrix. At kung kailan yan, explain ko sa inyo. Okay. Tingnan nyo yung chart na to para maunawaan nyo. Pag unrank, wala kang invite. Ang income na maximum na kikitain mo hanggang 12 level lang, magkano? $2,047.50. Kasi, yan yung pumuesto ka lang, nagbabayad ka lang ng subscription every month, basta nakasubscribe ka. Every month, you receive commission. On the third month, doon magsisimula yan eh. Kasi yung unang buwan, fast start yan eh. Yung second month, lahat ng nag-subscribe buong buwan, babayaran ka on the third month. Ganun po yon. Okay, level 1, dalawang tao lang yan. Ang binibigay ng company, 2.50% ng 9.95 and that is 25 cent. Kaya level 1 pa lang, may 50 cent ka na. Level 2, apat na tao yan, 4 na 25 cent, that is $1. Ang level 3, 8 tao yan, meron kang $2. Ang level 4, 16 na tao, meron kang $4. Ang level 5, 32 na tao, meron kang $8. Guys, kinumpit ko na kasi yan, no? So, level 1 to level 5 pa lang, you receive $15.50 every month. Meaning, yung $9.95 mo na subscription, binabalik din ng company sa'yo. Tubo ka pa. Tubo ka pa, 15.50. Tapos yung sponsor mo naman may 50% sa 15.50 mo. Kaya ang sarap mag-enroll dito. Ngayon, pag umabot ng level 30 ng tao mo, wala ka ng bayad. Para magkaroon ka ng bayad, mag-bronze ka. Paano maging bronze? Mahirap po. Dalawang tao lang bronze ka na. Asawa mo, nanay mo, o anak mo. I-enroll mo. Bukod sa bawi na yung $50 mo, kasi may $25, $25 ka, hanggang 13th level ka na babayaran 4095.50 bronze and platinum ah bronze and silver pag gold and platinum hanggang 8191.50 and pagka naman po diamond up to 16383.50 dollars ang binabayad ng company sa matrix yan po yung maximum okay third ways to earn tayo matatapos na ako matching bonus ang matching bonus po up to PIP o 5 generation dip. Kahit hindi mo na direct, may kita ka pa rin. Ang matindi ito, dito, dito kami hindi nakatulog. You can earn 50% matching bonuses on your direct. 50% yes. Kumita ng $100 yung direct mo, may 50 ka. Kayo ba sa old company nyo, ganon? Kung magkano kitain, may 50 ka, walang ganon kumita ng $500, may $250 ka. Kumita ng $1,000, meron kang $500. You can earn unlimited matching bonus every direct. Kaya ito, labanan ng direct para Parami yan ng direct. Ako, I have 54 direct right now. Sa loob ng 6 weeks. Ang sarap mag-direct. Bakit? Number one, pioneer. Ang mura ng entry fee. Ang mura ng product. Ang ganda ng ino-offer mo. Ngayon ka pa ba mahirapan mag-direct? eh yung mahal nga nakakapag-direct ka eh. Katakot na katakot na pambobola ginagawa mo. Maklose mo lang eh. Di ba? Eto, napakamura. Hindi mo kailangan mambola rito. Just tell the truth. Ayaw. Di, huwag mo nang pilitin. Hanap ka ng iba. Okay? Qualify to earn from the referrals of your referrals and the referrals up to five generation deep. Now, bigyan kita ng simple computation and tip na rin. No? Pag pumasok ka rito, idamay mo na family mo. Kahit dalawa lang nanay mo, asawa mo, o kapatid mo. Idamay mo. Ako na nagsasabi sa iyo, maniwala ka sa akin kasi nga kikita sila kahit di sila mag-recruit. Ipwesto mo agad pagka-join na pagka-join mo. Doon mo i-join sa link mo ha, hindi sa long, sa link ng sponsor mo. Magiging bronze ka, may dalawa ka eh. So magkano ang maximum earnings mo sa matrix? dollars Ngayon, yung affiliate member naman na family mo, take to 2,047.50 dollars. Times 2, that is 4,095 Eh may 50% ka bilang uh, direct mo sila. That is 2,047.50. So ang total na income ng isang pamilya rito, kapag katatlo kayong nag-subscribe ng 9.95 is around 10,238 dollars every month. Yan ang gusto kong gawing mission natin. Every Filipino people, tumaas yung antas ng buhay ng kanilang pamilya. At bawat OFW, one na tatay, maiuwi natin sa Pilipinas. Makapiling uli nila ang kanilang pamilya. Grabe sakripisyo ng mga OFW. Akala ng mga kapamilya nila, eh, magaan ang trabaho ng mga OFW ron. Hindi po. Yun lang malayo ka sa mahal mo sa buhay. Napakasakit. Ang matindi, pag uwi mo, wala ka ng pamilya. Or hindi ka nakilala ng anak mo. Yung iba nga, pag-uwi, nakahiga na eh. Huwag naman. So, yan yung mission ng dream makers. Gusto nating itaas ang antas ng buhay ng bawat Pilipino. Pamilyang Pilipino. At mapauwi ang mga OFW na hindi maganda yung sitwasyon nila sa, sa ibang bansa. Guys, half million Malaking tulong na 'yan sa isang pamilya. Nakasubscribe ka lang. Ayaw mong maliwala? Ede, balikan natin yung in example kung kinikita ng ng Costco at ng Netflix. Ganyan ka powerful ang subscription. Hindi na kinakailangan ni Ben na patungan ng mahal yung products. Pati produkto na i-enjoy natin, may pambili ka. Mura. Hindi yung ang ganda nga ng produkto mo, di ka naman makabili kasi ikaw mismo namamahalan another example. One at a time. Okay? Nagdedirect ka pa isa-isa. O naka-30 direct ka. Kita mo pa lang sa referral, $750 na. May pambayad ka na sa, sa subscription mo ng 7 years. Kung yung 30 direct mo kumikita ng $6,000 per month, magkano sa'yo kung nakikinig ka? 50%. $3,000. Matching bonus. Multiplied mo sa 30 direct, that is 90,000 dollars or 5 million every single month. Simple math po yan. Lakihan mo yung mental wallet mo. Pag hindi, hindi mo ito ma-absorb yung marinig mo sa akin. Sa ibang company, ang kumikita ng 1 million, 2 million, idol-idol na yon ang mga distributors. Tama. Dito ka lang makakita. Ordinary yung distributor, ordinary yung nanay, tatay, kumikita ng 5 million a month. Pero hindi mayabang. Kasi ordinary dito yan. O di ba nakaka-culture shock yung naririnig nyo ngayon? Ang tanong kayang bigay ng company? nako po. Baka magulat kayo magkano kinikita ng company. Binabalik lang sa atin yung kalahati. O papangitin ko yung example. Meron kang 20 direct na tamad. When we say tamad, walang plano mag-recruit. Pumwesto lang. Pero nakasubscription. $9.95 every month. Di ba magkano kinikita ng nakasubscribe? pagka nabuo yung 2 by 12 kung nakikinig ka, 2,047.50 dollars. Magkano 50% yan? 1,023.75 dollars. Multiplied mo sa 20, that is 20,475 dollars or 1.1 million every single month. Ganong katindi rito, guys. Bakit ka may 1.1 million? Kasi nag-enroll ka, nag-direct ka ng 20 tamad. E paano pa kung masipag yan? Kung masipag yan, hindi lang 2,000 kitain niyan. Gawin mo na lang 4,000. O de 2 million aman ka. <laughs> Simple math to eh. Simple mathematics. Kayo mag-compute. Sige, kung ano gustong computation ang gusto niyong gawin. Pero kailangan, no? Naiintindihan mo to. Dapat mong makita na ibang concept na po ito. Club membership po ito. Hindi to yung, <laughs> hindi to yung old school ng network, traditional network marketing na nakagisnan mo. But here's my vision, guys. Gusto ko i-transfer sa inyo yung vision na nakikita ko. All of us are pioneer here. 1,600 member in the Philippines. 75,000, 80,000 members. Global. Napakabata nitong kumpanya nito. Babying baby. Sabihin mo na after one year, meron kang 100 solid, solid direct. When we say solid, ito yung nakatch nila yung vision mo. Na-transfer mo sa kanila yung nararamdaman mo. Yung opportunity yung nakita mo, nakita din nila. Now, all of them are diamond. Diamond earning $16,383.50 maximum. Matrix alone. Matrix pa lang pinag-usapan natin, guys. Magkano sa'yo? $8,191.75. 50% matching bonus sa bawat direct mo. Multiply mo sa 100. That is 8 $119,175. $45 million every single month. Pati pangarap ng kaibigan mo, kapitbahay mo, kapatid mo, kaya mong ibigay. Mga street children na nakakalat, pagtulong-tulungan natin, gawa natin sila ng foundation. alangan nga tang tanggihan mo ako pag sinabi kong mag-donate ka naman sa foundation. Guys, yan yung mga vision na nakikita ko. Dati ko ng vision to eh. Kaya lang hindi mangyari eh. sa dati kong kumpanya eh. Napakahirap gawin eh. Iilan lang kami kumikita sa company. Ang dami hindi kumikita. Pero dito guys, umuulan ng kumikita rito. One month pa lang. Tanungin nyo yung mga tao dito sa loob kung kumita sila kung mali ang sinasabi ko. Yes, maliliit pa lang. Siyempre nag-start pa lang eh. Ang importante, totoong kumikita. Ang dami nang nakabawi dyan sa membership nila. Bawing-bawi na. Ang dami na dyan. Okay? Grabe to. Ayoko nang ibigay yung iba pang example. Baka magulat ka na. Okay? So I'm almost done. Tignan nyo na lang to. Itong, uh, itong part na to. Itong logic na to. Today, less than 100,000 subscriber global sa LiveGood. Sabihin ko na, 80,000, mga ganon. Buong mundo na yon on the next two years, 12 to 24 months, there are 5 million subscribers in LiveGood. Nasa ang kang part dyan. You're on the tip of the iceberg. Tip of the mountain. Bakit? Nag-decide Naniwala ka Nakapwesto ka ng maayos. Eh, ang goal lang ng matrix, mabuo yung yung 2 by 15. Alam niyo ba kung ilang tao lang yung 2 by 15? 65,000. Yung, yung 2 by 14, 30, uh, 32,500. Mga ganun lang po. E eh, million yun pinag-usapan natin. No? Ngayon pa lang, alam mo, sa, sa, sa 100,000 na yan, meron ng kikita eh, ng, ng maximum eh, 16,000. Maybe next month, no? Grabe tong subscription na to. Eh yung next 3 to 5 years, 1 billion subscriber joining sa napakagandang concept na to. Eh yun lang, hindi magandang concept. Million ang nagiging member. Eh. Ito pa kayong napakaganda ng concept. Think about it, guys. So I'm done. Kayo po ang mag -desisyon. Okay, hanggang dito na lamang po. But please, don't forget to click The notification bell para makareceive po kayo ng notifications sa mga susunod kong uh, video. And like, share, and subscribe. So once again, I'm Coach Vernon Santiago. I love Dream Makers Worldwide. Ba bye bye